So hi guys! Welcome back to my channel and this is JMEEVENTS TV. So shout out naman sa mga 187 subscriber dyan na nagmamahal at tumutulong sa akin. So ngayon guys, ang vlog natin, ang content natin ngayon ay mag-i-interview tayo ng isang frontliner dito sa condo. So ito siya ay isang security guard, isang magiting na security guard na nagbabantay sa amin dito sa study area. So ngayon guys, kilalanin na natin siya. Ayan na siya guys, si Kuya Reynaldo Lopez. So ayan guys, hi Kuya! Good morning po. <laughs> Good morning Kuya!
Hello po, good morning.
Hi! So ayan Kuya, so naisip ko kasi na, di ba yung ibang mga vlogger, inaano nila lahat yung mga para sa sarili na, kung ano mga ginagawa nila. So ngayon naman para maiba yung vlog ko, hindi muna ako magmumukbang. <laughs> Ikaw muna yung content ng ano ko, ng vlog ko today. Kasi honor na rin sa mga frontliners na tumutulong sa amin araw-araw. So ang tanong ko ngayon kuya sa'yo ay, paano ka naging isang security guard?
Ah,
<laughs>
actually, ang gusto kong maging trabaho ang future sa aking buhay ay maging isang pulis. Pero sa kasamaan palad, di ako nakagraduate dahil sa kulang sa sustento ng aking pamilya.
Ah, police talaga. Pamilya. So, taga saan ka ba kuya? Anong probinsya mo?
From Nueva Ecija,
Ah, Nueva Ecija ka.
kaya nagbaka sakaling pumunta ako sa Manila, year 2006.
Manila. Tagal na rin. 2021 na ngayon.
Nag-apply ako as a security guard. Nag-inquire ako sa may Crame, sa mga training center doon para makakuha kung paano
So yun yung una-una mo. Pumunta ka sa Crame muna.
paano maging isang security guard.
Oo.
Kaya
Pero aside from that, nung nag-inquire ka doon, binigyan ka ng steps kung anong mga gagawin para maging security guard ka.
yes, sasabihin naman na lahat doon sa mga security training center.
O kung saan ka. So ilang buwan yung training?
Wala namang buwan, mga 1 week or 15 days. Yun.
So lahat-lahat na yon.
Lahat na Kasama na yun.
After nung training, merong certificate na ibibigay or
Certificate with license na galing sa SOSIA, SAGSD dati, SOSIA ngayon.
SOSIA yung agency, training agency.
SOSIA yung siya supervision mo.
Bongga na. So, ilan na, ilang condominium o kaya ilang hotel na yung natrabahuan mo bilang security guard?
So, mga marami-rami na rin.
Marami-rami na rin.
Mga condo, like
Kasi ilang, ano ba, anong taon ka ba nag-start?
year 2006.
Ah, so madami na nga. So ito pang ilan na to?
Dati mo sa mga mall ng ay mga sikat na mall, SM o Ayala Mall.
SM, bongga. So naging ano ka na rin doon. So ilan yun? May span ba yung pagiging ano? May contract ba yung agency sa inyo? Halim,
Ah, wala. Depende sa renewal after 3 years yung renewal ng security license.
paano yung renewal ng ano? License? So saan i-renew yun, guys?
Sa Crame ulit.
Sa Crame ulit. Papunta ka rin doon.
Pupunta ka sa may Crame, then punta ka muna sa training center, security training center, bago ka mag-renew.
Sa SOSIA. Mm, mag-renew. So after 3 years yun, guys. So ayan kuya, maraming salamat talaga kasi pinaunlakan mo ako <laughs> sa vlog na to kahit <laughs> impromptu lang talaga.
Thank you.
So last na lang kuya, ano po yung masasabi niyo sa ano, sa mga aspiring na magiging security guard ng ano?
Pakikisama lang sa mga tao.
Oo. Tsaka ano yung natutunan mo bilang security guard? Imagine 2006 ka pa.
Ayun, yung maging magalang, customer service. Ayan ang number one sa atin.
Ah, sa mga security guard, no? So, mga ano yung advice mo sa mga aspiring, yung mga gustong-gustong mag-security guard talaga?
Mga
<laughs> Ano?
gustong mag-security guard, inquire lang kayo sa mga security training center.
Oo. Secure.
Yun.
Tapos magbibigay na sila.
Mapag-aaralan nyo naman po yun yung mga about sa security.
So thank you Kuya Reynaldo sa pagpa-unlock niyo sa akin, guys. So ayan guys, nalaman na natin kung paano pala maging isang security guard kasi ilang oras kayo kuya nagjo-duty pala? 8 hours?
Basta 12 hours.
12 hours sila guys, imagine, 'di ba?
Duty namin yung 12 hours.
So sa 12 hours na 'yon, binibigyan nila yung buong ano nila, yung serbisyo nila para magbantay sa atin. Minsan kasi pasaway din tayo mga Pilipino, 'di ba? So disclaimer lang dyan guys <laughs> sa mga pasaway. Pero sila talaga yung mga magigiting natin, mga frontliners din, nagbibigay sa atin ng ano, Protection guys. So ayan, thank you so much Kuya Reynaldo sa pagpa-unlock sa akin. <laughs> Ang daming thank you ang ginawa ko guys. And sa mga subscribers dyan, thank you so much and shout out din. And sa mga hindi pa na-subscribe guys, please subscribe my channel, JMEEVENTS TV, and click the notification bell po. So ayan guys, have a nice day and God bless.